Yung character ko po kasi mismo, hindi ko siya masyado mamimiss kasi araw-araw po parang dala ko na kasi marami po kaming similarities tulad ng lagi nagpe-pray, mabait, ginagalang ng wow, mabait!
Wow! <laughs>
<laughs> Tapos ginagalang yung mga magulang, yung mga ano. Pero ang totoong mamimiss ko po dito yung production. Kunyari si Direk, bait, labi Direk. Tapos syempre po yung mga kasama ko tulad si Sir Freddie. Syempre po lahat ng artist.
Oo.
Tapos ito si cute ni Ryrie. <laughs> Ayun lang po talaga yung mamimiss ko sa ninyo.
Yeah!
Uh, yun lang po. Maraming salamat.
Ayan, abot mo niya sa mga... Siyempre, sa mga kiddies natin. Mm. Ano yung mamimiss mo sa show at saka siyempre kay Zion? Kay Zion daw mamimiss. <laughs>
Hindi lang po, um, hindi po kami, hindi ko po talaga crush si Zion. Promote lang.
Ayan, isang, isang paglilinaw.
Promote lang po talaga, promote lang.
<laughs>
<laughs>
Nilinaw agad. Ah, sige, go, baby.
Friends lang naman po talaga kami at mamimiss ko din po yung mga friends ko po dito sa Niño. Siyempre naman, magkaka-close kami. Minsan, nagbabanding din. <laughs> Yun lang po. <laughs>
Ayan, sa katabi mo.
Ang mamimiss ko po sa Ang Himala ni Niño, yung mga bonding times, mga pinaggagawa po namin sa break time. Tsaka minsan po, nag, ano din po kami, mga throw lines, mga nagma-memorize din po kami. Tapos, ang mamimiss ko po kay Niño yung mga, yung mga ngiti niya, yung mga,
Ay.
yung kakyutan niya. <laughs>
Ayun!
Uy, kalma.
At tsaka, um, sa, mamimiss ko din si Zion at sana magkita pa tayo. Ah, sige, kayo din. <laughs> Ah.
<laughs>
Ah, mamimiss ko po si Zion, si Ryrie, pati na rin po si Joko. Lalo-lalo na po to si Kring Kring. Mamimiss ko po kakulitan na ito. <laughs>
Yeah. <laughs>
And nagpapasalamat po ako sa MQuest, sa Cornerstone, at sa T V five. And nagpapasalamat din po ako kay Direk Top at kay Direk Omar, kay Ma'am Emma, kay mm, Miss Lady, at kay Coach Dudes.
Wow, inisa-isa. Makukuha ka daw ulit sa susunod. <laughs> Ayan. Kych.
Wow. Ako, mamimiss ko dito talaga yung mga moments namin together. Siguro yung, ah, mak- hello? Ah, yung makausap mo, yung makabanding mo yung bawat cast. Ah, kunyari, katulad niyan, yung mga ano natin, veteran actors natin. Ah, pag kwentuhan kami, tutunan ka talaga. Hindi lang pag hindi lang sa pagiging artist or artista, kundi sa pagiging tao na rin. Ah, feeling ko mahalaga din yon kasi syempre, babaunin namin yun bilang bagong artista na Pwede namin gamitin yon sa mga susunod na project at pwede rin namin ibigay sa mga susunod na ano, magiging artista. At ayun, mamimiss ko rin siguro yung biyahe papuntang Bulacan. Malayo pero <laughs> worth it naman. Pagdating doon, ah, nagbabanding din kami. And yung bonding talaga namin as a family. Makikita ko talaga mga tik and everything. So ayun, yun ang mamimiss ko.
Ayan, Queenay.
Parang sinabi niya na po lahat. Charot. Hindi po, ah, ako po, um, magandang hapon po pala sa lahat. And thank you, thank you so much po sa pagpunta niyo po, sa paglaan niyo ng oras ninyo. Sobrang appreciate po namin lahat. And ayun po ako, personally, miss ko talaga, buong cast talaga as in. Kung makikita nyo lang po yung bonding namin off-cam, talagang legit na legit na as a family talaga. Alam nyo, nung last taping, maikwento ko lang po, talagang um, doon ko naramdaman na talagang ito na pala yung huli. Parang sobrang nalungkot ako to the point na habang pauwi ako ng Batangas, umiiyak ako. Legit yun, legit po, sobra. So, doon ko naramdaman na talagang itong pamilyang to, ang hirap bitawan, pero at the same time, kailangan eh. So, ayun po, sobrang mamimiss ko ang mga TikToks, yung mga sharing ng foods. Grabe si Miss K, alam na alam ko yan. <laughs> Alam na alam niya si Miss K pagdating talaga sa set, grabe magbigay ng pagkain. Kaya thank you, thank you so much po. And uh, syempre kay Direk, Direk, thank you so much po. Ah. Grabe din talaga si Direk. Saludo ko sa mga payo ni Direk. And syempre sa writer, solid, napakaganda ng kwento talaga as in. And kay Zion, Zion, thank you so much. Alam niyo, pag nakikita ko po itong batang ito, palagi po niyang, mamiss ko sa kanya talaga, palagi niya po ako niyayakap kapag nakikita niya ako. And ayun, sobrang cute na batang to. So, yun po, thank you so much po.
Paul.
Ayun, ah, akin short lang naman. Siyempre, mamimiss ko siyempre yung taping pag magkakasama kami lahat. Um, yung mga behind the scenes namin, sobrang saya kasi talaga. Lokohan lang, ganyan. Pero pagka seryoso na sa set, seryoso talaga sa set. And of course, yung mga kids, dahil lagi ko rin silang kasama sa school, sa mga school scenes, so mamimiss ko rin sila. And pag off-cam kasi, parati akong tulog eh. So, <laughs> so naririnig ko lang minsan bumubulong sila, meow, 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 meow. Mamimiss ko lang yung mga ganong background pag natutulog ako. Yan, and syempre sa mga, ano, thank you sa lahat. Thank you, Direk Top. Thank you sa mga veteran actors namin na binigyan kami ng mga napakagandang advice para sa buhay namin and syempre para sa career. Yun lang po. Thank you.
Ayan, Kay.
Kung ano yun? Charot. <laughs> From the top. <laughs> Ay, hindi, eh, totoo naman talaga, um, na-miss ko yung kainan namin.
Uh, pag sa- kasama ko sa kwarto lagi yan sila, um, si- mula dito uh, sila, si Miss ano, si, ito si, of course, si Miss Carmi, yung, yung bangayan namin on screen, pero off screen, tawanan lang kami ng tawanan. Kami ni Niño, nagkaroon na kami ng bonding na akala mo talaga, tu- i- akala mo ako nagluwalsa talaga sa kanya. <laughs> Alam mo yon na um, very natural. Tapos yun nga yung um, um, nag-iisip na kami kung ano kakainin namin. <laughs> Lunch pa lang. Kasi masarap 'di ba yung ano, yung kabanding mo yung buong cast, 'di ba? Hindi um, hi- walang ano, walang senior o walang baguhan, kundi pantay-pantay ang tingin mo. So, yun ang miss ko dito sa grupong ito. At saka ah, yung i- first yung drama, actually may miss ko yun. Kasi first time ko talaga mag nagseryoso na drama. Although hindi comedy, gi- given naman ata yung comedy. <laughs> Pero yung si, talagang drama. So, yun siguro may miss ko. Pero ayoko na naman ding ulitin masyado. <laughs>
Mabigat ba?
Hindi. Kaya ko pala, akalain nyo yun. Yun lang. Maraming salamat, Direk, Direk, sa ating mga um, writers. And of course, sa MQuest T V five, sa Cornerstone Studios, maraming salamat. I would like to thank myself because without me, this show will still go on. Thank you so much. Woo!
Ayan, Sir Freddie, Lolo Mars, nakakaiyak yung episode kahapon sobra. Oo, eh.
Let me uh, first uh, send my gratitude to our um, uh, direct, director sapagkat um, panay ang padala sa akin ng message. Eh. Madalas sinasabi niya, did you enjoy the taping? Because that is what he wants. He wants all of us to enjoy it, you know. Don't, don't, mer meron mga panahon na talagang malungkot yung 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 anong yun, yung eksena na yun, ano. Na ibubuhay namin yun na pagkatapos noon, eh kami umiiyak eh. Ako, I, I, I probably have uh, cried a, uh, a uh, ton of tears, no? But most of all, I, I will, with all honesty, no, I will, I will really miss Zion, no? Um, uh, sapagkat ito yung batang nakita ko na merong dimples na pwede kang mag-jolenge. Pagkatapos, apple face. Pagkatapos, yung buhok niya, eh, pwedeng pwede sa G Q. Ano? This guy is gonna go places. You remember your first time tayo nag, ano, nagkaroon uh, ng uh, MediaCon? Yung kagad ang sabi ko dito, sabi ko kagad, you know, this guy, we hit the jackpot on Zion, ano, and we, he, he proved us right, no? And, uh, pero, siyempre, nami-miss ko rin naman itong dalawa na ito. Eh, bago, bago, bago ko bitawan yung apat, ano, Alam mo, hindi ko makakalimutan yan sapagkat pag nakikita nila ako, nararamdaman ko yung yakap nila, yung bati nila sa akin, sapagkat alam nila, pag binati nila ako, meron akong tsokolate. Pero yung katabi ko, ano? Ako'y saludo dito sa dalawang to dahil kung magbakbakan ito, talagang, talagang parang kasali ka eh, hindi ba? Parang um, yung, yung, yung galit, todo-todo, no? Eh, ang haba ng mga script nila, pero nagkakasalu-saluhan, pero ang ganda lumabas, no? Um, uh, you have to remember, Carmi, we were together in a program in the sixties, no? It's
<laughs> Ayaw ni Miss Carmi. <laughs> sixties daw.
joking. <laughs> Hindi, hindi. We had a program, uh, um, it was uh, Chicks to Chicks, no? And uh, Carmi was a rising star at that time. And now he's a super, she is a superstar. Bil- bilang pangwawakas po, sapat marami pa magsasalita, no? Um, uh, yung mga script writers, maraming salamat po sa inyo. At uh, binigyan niyo ako ng magka- pagkakataon na ganito, no? You know, in life, there are certain portions of the life, of your life, that you will know that you have been blessed. Alam mo yun eh, di ba? Hindi lahat ng hinihiling natin sa Panginoon, nakukuha natin. Pero pag binigay ng Panginoon yan, katakot-takot ang pasasalamat natin. Pero dapat pasalamatan natin din siya kahit na hindi natin nakuha. Sapagkat meron yung pinapaabot sa atin, sinusubukan lamang kita. Pag yan nailagay natin sa isip natin, abay talagang uh, tayo pagpapalain. Pagpapalain, alam niyo po, <laughs> Direk knows this, no? Yung, pa, yung parte ko po dito ay talagang I'm very um, uh, Christian-like, ano? Pati mga script, nagpapasalamat ako sa kanila. Natututuloy akong gamitin ang biyaya at saka yung paalam, ano? Dahil sa parte ni, ni Zion, ako po nagturo sa kanya na magdasal. Hindi pa dati nagdadasal yan eh, no? Naituro ko sa inyo yan, sa kanya yan, hanggang siya ay tinalo pa sa akin sa pagpapakita ng pagmamahal sa Panginoon. The, I, I always said in, in some of the scripts, I don't know if Direk uh, remembers, no? Nasabi ko kay Zion, Zion, tatanda mo sa buhay, ha? Um, hindi lahat magpapasalamat ka dahil nakuha mo. Inuulit ko lang yung sinabi ko kanina.
Dapat magpasalamat ka dahil hanggang ngayon, meron pa tayong taping. <laughs> Biro lang po. <laughs> Maraming salamat. I, I'd like to thank everybody here, no? From left to right, uh, sapagkat you went out of your way to be with us. We owe you so much. Ano? Sana pagka tayo'y nagkita, nagkabanggaan ng, ano, ng, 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 <laughs> hindi, huwag kotse. <laughs> Ng shoulders natin, paalala lang niyo po na tayo nagkaroon ng ganitong, kla- ganitong klaseng samahan. Um, uh, I'd like to thank uh, Miss Lady, um, Miss Kat, uh, tapos uh, um, uh, needless to say, I have three cameramen at alam ni Direk ito na palaging binabati ko pag ako'y nag-uumpisa. No? Si Apple, si Alan, at saka si Ramon. Sila po yung tatlong talagang kumukuha ng, ano, ng magandang anggulo. Sa inyo pong lahat, uh, maraming salamat po at uh, nabigyan ako ng pagkakataon. I am in the twilight of my years, so I'm not gonna stay that long. But how blessed was I when I was taken in as a participant of Niño. Thank you.
Thank you, Sir Freddie. Miss Carmi.
Napakaganda naman ng sinabi mo. Parang naubusan na ako ng sasabihin. Unang-una, magandang hapon po sa inyong lahat. At syempre, nagpapasalamat po ako kay Sir Pete, at saka sa MQuest, sa Cornerstone, kay Direk, at sa mga writers. Ah, ang namimiss ko dito yung bonding namin talaga, no? At saka, aside from Chicks to Chicks that lasted for twelve years yata yun. fourteen years. Ito po, kasi kadalasan di ba ngayon ng soap, naglalast mga three months. Pero ito, ah, mula nung nag-taping kami hanggat sa huli, siguro mga seven months. So masasabi mo talaga na nakakasipangs, di ba? Dahil ah, medyo nagtagal din po ito. At ako'y personally nagpapasalamat din sa mga writers at kay, syempre kay Direk, na yung role ko po, na kasi comedy, drama, tapos maldita, pero at the end, bumait at napatunayan talaga dun sa last po na ipapakita. Nakakatuwa kasi minsan, di ba, parang gagamitin ka lang na, oh, ito, sige, ito yung script, oh, basta kailangan mataas yung rating, pag hindi, ipapatayin ka na lang, ganun, ganun. But I can see, I can feel the heart ng ano, ng T V five, ng MQuest, ng scriptwriters, na ang pagmamahal, katulad nga ng sinabi ni Freddie, na kami po ay nabigyan ng kahalagahan bilang artista.
Oh my God.
At yun ang sobra kong pinapasalamatan sa mga writers at syempre siguro lahat na ng ating bosses po ng MQuest at saka sa Cornerstone. Maraming maraming salamat at mamimiss ko kayo. Yes.
Hello, magandang hapon po sa inyong lahat. Ako po si Ana Ramsey and uh, nagpapasalamat po ako ng lubos, lubos of course, sa T V five, sa MQuest, um, sa Cornerstone, and of course kay Sir Pete, and sa lahat po ng bumubuo ng um, production na ito. Alam niyo po, very memorable po ito sa akin at hindi ko talaga malilimutan kasi ako po ay isang baguhan po pagdating sa pag-arte. And ito po ang kauna-unahang acting experience ko. And maraming salamat po sa tiwala and sa uh, napakagandang, uh, kumbaga, napaka-welcoming po kasi ng pamilyang ito nung pagpasok po ng character ko. At hindi ko na-imagine na makakasama ko, makakatrabaho ko yung mga batikang na artista na napapanood ko lang din po dati. Kaya sobra akong excited uh, pumasok and uh, habang pinapanood ko sila, 'di ba, habang nakakasama ko sila, marami rin akong natututunan. Kaya nagpapasalamat po ko sa opportunity na ito. Of course, direct sa mga writers po natin, sa mga nakasama ko po dito. Muli, maraming maraming salamat po.